Ay grabe mga mare, hindi ko sukat akalain na napakasarap ng naluto kong ito. Ito ay simpleng tortang talong lang mga mare, pero ibang version. Naku mga mare, tapusin nyo ang video na to para malaman nyo kung paano ko ginawa ang pagluto ng ganitong version ng tortang talong. At nakita nyo nga mga mare, nagayat na ako ng bawang at sibuyas. Pagkatapos ay binalatan ko ang tatlong talong. Yes, tatlong talong lang ang ilalagay natin dyan mga mare. Pagkatapos mabalatan at malinis mga mare, hihiwain natin siya ng katamtamang haba laang. Tapos hihiwain natin siya ng pahaba ang sukat mga mare. Ito lang mga mare ang pinadaling version ng tortang talong kasi hindi na kayo mahihirapan maglaga or mag-ihaw pa ng talong para mailuto ang tortang talong. Pero suwabe at napakasarap ng resulta mga mare. Maniwala kayo. <laughs> Nako, pihado ako mga mare, hindi hindi nyo palalampasin ang ganitong version ko. <laughs> At ganito nga lang ang size ng paghiwa sa kanya mga mare para madali siyang maluto at sabay-sabay na maluluto. Maninipis lang na medyo mga 2 inch lang ang haba mga mare, ganyan lang ang paghiwa. At syempre mga mare, pagkatapos ay lalagyan natin yan ng mga pampalasa, mga ordinaryong pampalasa kagaya ng Ajinomoto, asin, at paminta. Syempre yan ang mga number one mga pampalasa mga mare, ordinaryo pero hindi pwedeng mawala yan sa isang niluluto. Simpleng pampalasa pero hindi pwedeng mawala sa isang putahe mga mare. At naglagay ako dyan ng Dojoso hot sauce. Yan mga mare ay optional lang. Naglagay ako para magkaroon ng little bit spicy, ika nga baga. <laughs> Ay English iyon mga mare. At pagkatapos nga mga mare, hahaluin natin yan bago natin lagyan ng egg. Dalawang egg nga pala ang nilagay ko dyan mga mare. Nasa inyong panlasa yan mga mare kung ilang egg ang gusto ninyong ilagay. Pero ako dalawa ang nilagay ko. Pero isa ay ayos na ayos na rin yan mga mare. Pagkatapos ay haluin natin para humalo yung itlog sa bawat himay ng talong. At pagkatapos mga mare, nilagyan ko yan dyan ng 1/4 na harina. Yan mga mare ang magbubuo sa kanila. 1/4 lang na harina ang ilagay natin dyan para tama-tama lamang mga mare. O diba mga mare, pagkatapos nating lagyan niya ng harina ay hahaluin lang natin yan ng mga ayos mga mare hanggang sa maglahok na lahat-lahat ng mga ingredients niya at mag-combine na talaga lahat ng lasa, pati yung harina at saka egg, diba? Napakasimple lang ng mga ingredients at napakasimple lang din gawin mga mare. Yan ang simpleng version ko mga mare ng tortang talong. <laughs> Napakasarap niyan mga mare. At ayan na nga mga mare ang resulta ng ating paghalo-halo. Ganyan ang texture na gusto ko. At pagkatapos mga mare, syempre isasalang na natin ang kawali at lalagyan natin ng mantika gamit ang UFC Golden Fresh Canola Oil. Diba? Yan kasi ang gustong gusto ng mama kong gamitin dahil less daw yan sa cholesterol. <laughs> O diba?
<laughs> At ayan na nga mga mare, kita nyo naman ang ganda ng pagkaluto ng ating tortang talong. Napaka golden brown lang niya at hindi naghihiwa-hiwalay ang mga talong. <laughs> Ayan mga mare, napakasimple lang lutuin, di ba? O di, may isa na naman kayong version or natutunan na bagong version dito sa aking video. Kaya gayahin nyo na agad at siguradong napakasarap. At make sure mga mare, pag nagluto kayo ng ganito ay mga may nakahanda kayong kanin kasi tignan nyo naman mga mare ang nagawa natin sa tatlong talong. Aba ay good for 4 to 5 person na yan mga mare. Napakasarap at swabe. Taob talaga ang inyong isang kalderong kanin. <laughs> At kung nakarating ka sa part ng video ito, nako mga mare, wag mong hayaan na maglaway ka na lang ay magluto ka na agad. At syempre, magpapasalamat rin ako sa patuloy na pagsuporta ninyo sa mga simpleng video ko. Maraming maraming salamat sa inyo at sana wag kayong magsawang sumuporta. Ay siya, tara na! Kumain na muna tayo o kaya magsimula ka nang magluto ng ganitong version ng tortang talong. Salamat! Bye!